We, we.
Mm, mm.
Bo, may attitude na, kakalabas lang. Di ba itom yung ipon?
Ah.
Oh, itom yung ipon, no? Oh.
Tigulang na na guro ya.
May ano na siya.
May kiki. Mm. Mm.
Wala bala ho, wa? Wa? Pwede bala ba ba, oh?
Hay kayong mga kataian gani mga. Ari na di sa ako no.
Ay, paano ko mautdan, ho? Subungan na gani, oh.
Mm. Diin, oh.
Oh. <laughs>
Damak mo ni na ta baboyan niya.
Dre, oh. No?
Madanlog.
Daan na lang, daan lang. Aray sa babo na ako. Daan lang.
Amo ni gurong ga didi gid tudo mo.
Mawiri sa balaw. Oh, gakwan niya, ano, oh. Oh.
Din way bakal bala ni pero
Hmm, amo man na gihapon, mabudlay gani magpakagat. Tagilira, sa patagilira.
Hmm.
Ay, nasubrahan man ah. Hmm, ay, paano ni? Gusto mo ikaw mo utod wa para mabalaan mo?
Dili. Di kay mo yung
Ginakuan ko gani nga hindi masamad ila. Kar ah. Oo, gahon niya kapagot sa.
anong kapagot ma?
Tamot do batian mo ya bang ngipon? Nabag-od niya. Masamad na aron iya gilagid eh.
Nama mo na mo?
Oo.
Hay batian mo man ako ma?
Na nakuan ko niya ang ngipon. Wala na masamad mo bibig. Ano hindi mo?
<laughs> Sambili.
Da, da, da. Oh. Bag-bag niya pa.
Dan! Kinutkot ka karon yan. Bad ka, bad.
Nahibi lang bala, hindi magulag, hibi lang.
Mari pang isa oh. Yan ito. Pudlay-pudlay daran. Aray. Woo! Ang hiraps!
Dapat tayo di si Tita Bebs. Den, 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 den.
Ari abi o kadasok yang ipon no.
Mm-mm. Dodoy o nga! Balion ko karon yung tulan. Si Drio gina abriya niya na pertalo ah.
Oh. Mauna, andari na lang yun. Ari na lang, andari oh. Subo nga siniyo. Ba, subo nga siniyo. Ubos ah. Ang sa ba, ubos niya nga kuan.
Ano man iya ano.
Tago gani.
Gina.
Mm, ang isa pa. Pero, aro, aro, aro.
Din pa. Bumaipit ya dila tani ba?
Gani. Oh, be, be, be. Paano yung dila?
Ipos na ah. Ipit ya dila wa. Gina na.
Hmm, hmm, tama na.
Way pa to.
Be.
Way to na igo. Oh.
Kaya hindi sila magpadidi yan, nanay ko. Ko na. Dawa pa naman.
Gina. Iba nila ma.
Hmm, tama na na. Woo!
Kapoy guys.
Hirap maging dentist pala.